Good morning, people! Today is Friday. Wait, malakas. So yun guys, may pupuntahan kami ngayon. Ihahatid ko si Mama at Papa sa Abra Pier kasi paluwas sila. Pupunta sila ng Batangas. So yun. Hatid natin guys para hindi sila mahirapan. So ayun guys, ang setup pala ay sabi ng Papa kasi may order silang alimango. So doon yan sa Barahan. So pupunta muna tayo ng Barahan guys, pipick upin yung kanilang order na alimango kasi yun daw ata ay pasalubong nila doon sa side ng mama sa Taal, Batangas. So yun guys, kasama pala si Kisaya, wala po siyang pasok. Dito pala guys ay sobrang mainit kaya yung pasok ng mga bata ay alternate, parang ganun. Tapos si Lani kasama din, niyakag ko siya para kasi baka gusto niyang sumama eh. So yun guys, sama kayo sa aming lakad ngayong araw. Punta tayo ng pier, yun. Hatid natin sa pier sila Mama at Papa. Dito pala guys ay pesta, kaya mayroong ganyan oh, mga banderitas. Dito ay 7:52 AM na po ng umaga. Mainit ang panahon. Dito ka na. Dito ka. Yan sila. Okay na Papa yung mga dala nyo?
Diyan ka na, diyan ka na, diyan ka na.
Dito na sila ni. Si Mama at Papa.
Okay na. Oh, nandiyan na sa loob.
Okay na? Si Rain walang pasok?
O, di ko ipasok.
Akala ko kasama at walang pasok.
Salitan sila, ha? May kisiya ang pasok.
Ah, ngayon ang may pasok niya?
Oo. <laughs> Nalilimutan nga yun siya.
Ah.
Nasanay siya ng ano. Abang ako, may pasok ka.
Siya.
Papa, saan yung barahan na yung papasok doon kina Jindo na biyanan?
Oo, doon.
Doon yung way? Doon tayo sa papasok doon talaga?
Oh, doon. Oh, itutulong ko
Oo.
Doon nga, doon nga.
sa'yo. Doon, diretso yun.
Say, umayos ka anak ng upo mo dyan.
Diretso.
May password ba yan?
Hindi ko alam sa iyo.
Wala ano?
Basta ino-open mo.
Kaya yan, papasok tayo dyan.
Walang password ano? Para makita lang yung ano.
Yung signboard. Okay.
Ito guys yung papasok ng ano. Ano tawag dito, Papa?
Barahan.
Barahan. Dito guys daw yung bilihan ng mga alimango ba?
Ayan guys, oh, barahan.
Barahan yan po. Barahan. Yan. Dito tayo papasok. Dito. Ito. So yun. Parang pesta dito?
Piyesta.
Tapos na yata.
Hindi ka piyesta bago pa lang pagsimula.
Ah, bago na nagsisimula.
So, andito na tayo guys sa ano, doon sa Alimanguhan daw.
Yeah. Yan yung naglako na matanda. Kaya,
Ay, ba't ang piton iniwan ng mama?
ganun nga sila bumaba.
Diyos ko, ang mama biglang dumaan na tricycle. Sarado mo si
Diyos ko po, si Mama, hindi marunong.
mama talaga.
Ganun yan.
Dito daw sila umorder guys ng ano, alimango sila papa.
Putang itanod, tagal dila.
Ay, alimango at saka hipon po yan.
Oh, ito asugpo.
Oo, alimango tipo no.
Asugpo ikaw konti.
Ay, yung alimasag.
Ayun, nakalimasa ko. Banangan yung mga parang kita yung aking mga tauhan. Putay, nagsulti.
May alimasag ka?
Meron yung kakunti oh, kalahati.
Nasaan?
Ito.
Ito ang lima. Ayan ang order nyo.
Ito na, kukunin na lahat.
Yan na, kunin lahat yan.
Taas nyo, papa.
Okay.
Yan, magaganda yan, oh.
Oh.
Yan.
Kailan, paano yan? May bibig.
Eh, yung medium na yan.
Ito kay papa. Yan.
Hindi, kaunti na lamang kulang eh.
Ha?
Kaunti na lang.
Ito guys yung order nilang alimango, oh. Diga, ilang kilo po to?
Ah, ayan, isang kilo, isa na yan.
Ah, ito, isang kilo. Eh, ito ho.
Oo, oh, ito eh, ano, walang 3 kilo ito. Kaunti na lang kulang sa inyo naman eh. Oo.
Ah.
2.7.
Ah, 2.7.
Oo, oh, yan oh.
Alisin mo yung ano, yung tali.
Oo.
Tali.
Oh, hindi makita.
Ito daw po.
Oh, tali, oh, ayun oh.
Yan.
Ah, okay.
Mawala pa.
Galing. Magkano po ang kilo ng ano nyo dito, ng alimango nyo?
Yan.
Opo.
Ito, ano ba ito? O, isang kilo yun, oh.
Pinagbili mo na eh.
Wala, hindi. Sa totoo lang baga, barangay tayo yung mga tauhan ko, pista kagabi.
Oh.
Ay, kaya.
Eh, bakit ito pasayan?
Ay, pasay. Ay, oh, kasama sa inyo lang yan.
Binibenta nyo din po yan. Guys, may pasayan pa sila dito, oh.
Ayan, malalaki, oh.
Yung palimasag.
Kunin na yan.
Ay, ito, alimasa ko, anim.
Ito, pasayan.
Nako, ano laang eh.
Yan. Ay, pasayan, mali.
Dadaan tayo sa Villa Andrea.
Malalaki, suwaya, suwaya puti.
Ah, suwahing puti ang
Pupunta
Oo, oh, suwaya, oh.
tawag.
tayo doon sa kabila.
Oo.
Ah, meron pang bilihan ho dito?
Doon sa ano.
Ah, may order din ho kayo doon?
Dito kaya kay Kwan.
Wala.
Ha?
Wala.
Ah, may order din kayo doon.
Wala doon. Oo, asog po, apat, naguhit.
Ay, kuya, mayroon din kayong ano, kasoy.
Oo, kasoy. Oo, yan, 20-20 lang bitaw yan.
Guys, oh, may kasoy din sila. Kasoy. 20 pesos lang daw po.
Oo, 20-20.
Ako nang magbibinta sa inyo, 15 pesos. Bagsak presyo.
Bago kanina ko lapin yung yan.
<laughs> <laughs> Pinagbinta na ng mura.
Wala di na pag nga.
Napasayan?
Alimango.
Ah, bibili pa ako kayo ng alimango?
Hmm.
Yung ganito oh.
Ay, mag-a-add pa pala kayo ng alimango.
Ala, hindi, ano pa kami.
Ay, ay, ba?
Hindi na, ano nyo na laang si ano.
Sabi ni Kuya guys, kailangan daw may styrofoam.
Yung limasag, kukunin nyo.
No nga naman, para hindi pa tumulo.
Yan na laang.
Kasi walang dalang styrofoam sila Papa.
Yung kahon, parang
Yan na laang ano limasan.
Yan. 1,600 na lang.
<laughs>
<laughs> Mukhang nai-stress si Kuya yung nagbibenta kina Papa. <laughs> Kasi
Paano tawad ng tawad si Mama?
tawad ng tawad. Ako naman, ano, ginagatungan ko din yung 1,650 nila. Sabi ko, 1,600 na lang. Sabi ko kay Kuya. Yun. Yung, nilagay ko dun sa karton yung alimango.
Malamig yan eh.
Akala ko ilalagay mo muna ang dahon bago alimango.
Hindi ho, malamig nga yan.
Baka mamaya mabasa yan.
Hindi ho, tingnan ho yan, hindi mabasa yan.
Sa sobrang init dito sa Mindoro, eh, talagang kailangan yan.
Init yan, yung tao nga eh, patay. Ilan patay dito sa barari mo, dami.
Yan pa kaya, eh, kailangan ng tubig niyan, Kuya, no?
Hindi no,
Para guys, makahinga daw po yung alimango, binutas-butasan niya bawat side ng ano, karton.
Yan, hindi yan pa. Ayun ka parang ka.
Yun.
Jimuti yung manghuli mo.
Oo.
Ah, akala ko pinagbabawalan na manghuli.
Hindi, hindi.
Yung pala ang magkakana ng panak ay Barangay Tanod.
Hindi. Oo, ay duty gabi.
Sideline yan. Oh. Hanap buhay nga naman.
Kumuha ka na lang muna ng ano doon.
Hindi, dito mo ba? Yun!
Dito sa, hindi yan tutulo, Papa, no?
Hindi.
Okay. Dun ho sa gilid. Yan. Yun guys, kulang pa din daw yung alimango, kaya didiretso kami ng Belia Andrea.
Nabigyan.
Yun doon sa way na dati kong binilhan guys. Kulang daw yung alimango, kaya bibili pa daw ulit doon. Yun sila ni.
Doon yun sa ano, binibilhan mo.
Saan yun? Doon sa, yung dinadaanan natin sa highway. Yun, sa highway po yun. Napakita ko na yun sa inyo eh.
Basaran, tawag.
Basaran, ah, hindi ko alam yung way na yun. Sabi nila ni, nakakarating na daw pala yan doon sa amin, nagbibinta.
Oo.
Hindi ko siya tanda. Yung dito, yung lalaki kanina.
Yung binilhan natin dati ha, nahati tayo.
Binila natin, na nakabangkulong ng tricycle.
Yan o, yung bangkulong niya oh.
Ah, hindi ko siya tanda. <laughs>
<laughs> Lagi yan malilimutan guys, kaya kayo lagi magre-remind dyan.
Sira ka, nambibisto ka. <laughs>
<laughs> Ay, Diyos ko dahil.
Hindi ko siya tanda kasi nga, minsan lang natin nakita. Hindi ko siya tanda. Tayo na. Okay na, wala na ho kayo nalimutan?
Oh, ere yung kwan ng cellphone number para pagkukuha uli ay tawagan na lang daw.
Ay, kinuha niyo ang number.
Oh, ere oh.
Naglalako yan doon.
Okay.
Ere oh.
Klaseng angkin sa amin.
So, tayo ay, saan tayo ang way?
Junction.
Doon, kikilo tayo doon, Papa, labas.
Babalik tayo dito.
Dito na ho tayo lalab, ano? Ah, sige, magbabaking ako doon.
Oh, babalik.
Alimanguhan din dito.
Ayan, ayan, malalaki. Patingin nga, Papa.
Oh, ayan pala.
Oh, mas okay ito, ano?
Oo nga.
Oo, yan.
Tignan natin.
Tapos naalis ang tali, kinagat ang ilong ko, ano?
<laughs>
Ayun nga, mas parang mas malalaki yan kaysa doon nga sa binilhan
Inaamoy ko baka may sira na.
Oo.
nyo.
Sabi ko, ay nako yung lalaki naglalako ni matataba yan.
Baba tayo. Dito guys ay tabing highway.
Yun eh, nakabili kami.
Dito guys ang way ng ano ng alimanguhan ba. Madami yan. Hiri-hiri na sila. So yun.
Malaki pa dito.
Ay, ganun din.
Ito.
Eh, ang dami pala. Oh, magpipilian.
Ito ay ano, 350, ito ay 250.
Magkano ito?
250 po ito?
Yung maliliit, small.
Lan? 250.
1 kilo.
250. Diba?
Tingnan yung malaki pang regalo na.
Problema eh, diretso
Ito, ganito. Ito
Liit naman yan, Mi.
pa tayo ng beer.
Yun nga. Kailangan balutin ng ano, no?
Wala, yung iba dyan, wala na.
Taba kaya ito?
Next time tayo.
Mataba.
Pupunta natin ng Kalawagan.
Ito, grabe yan.
Sabi mo kay ano, magkalawagan tayo.
Yung isang kilo.
Maraming babae.
Init, no? Ah. Masaka na anak, pagbalik. Pagbalik namin. Tingnan nyo. 250 pesos lang. May isang kilo to, Nay? Isang kilo.
Mahigit.
Ah, mahigit.
Kaysa yung
275.
Yan.
madaming
1.1 yan eh.
Tapos ito po.
maliit ang ilalim niya.
350 isang kilo.
Oh, 350. Medium po ito, medium size.
Medium size.
Yung pinapakilo nila Papa ang ano guys, ang malalaki. Para akong ano dito.
Huli nila yan.
Ako po ay tindera ngayon dito ng alimango. Ayan o. Papa, pakita niyo yan. Ipakita yan kay Lani.
Hindi ko
Ayan ang malalaki guys, yung kay Papa. Ayan o, oh. Ayan.
Dali eh, ano yun?
<laughs> Parang mga...
Ito pa isa, ito pa isa. Oh, bali tatlo.
Ayan o. Ito, ilang kilo to na? Ang bigat niya, Nay.
Para mas matataba pa nga yan eh.
Ha?
Parang mabibigat siya.
Para mas matataba yan sa nakita ko dun hawak nyo.
Oo, oo. Kaya kako ito ibibigay doon sa ano. Nakakaya namang magbigay ng payat.
Ari yata yung malaki.
Magkano po ang kilo, Nay? Yung ganyan.
550, ma'am. Ito 1.2.
Ano?
Ha?
4.2. 4 na laang.
May karton kayo?
Yung karton dyan, ako na, ano yung karton.
Para hindi tumulo. Ayan, daming pasalubong ng mga papa't mama dun sa kanilang mga pupuntahan. Alimango. Ayan, o sige.
Mamimigay tayo ng alimango.
Sila ay mayaman sa alimango. <laughs> High blood din yung ano, yung kakain yan.
Para taon.
Guys, nakatawad kami.
Mga bangka.
Kahit mangga, kahit anong dahon.
Kukunin namin nila nito. Ito ang price nito ay 200, 250.
Kahit anong
Sabi ko kay Kuya 200 na lang. Okay daw. Binigay na ng 200 pesos.
Hindi tayo masusunod siyang bukas.
Ah, siya po.
<laughs> Kahit sabihin mo na ako, siya ang 500.
Ah. Ah, sobra palang 1 kilo yun. 1.5 pala ito.
Kaya bali 4, 4.2.
Tapos ito naman ay 1 and 1/4 mahigit.
Hindi ano siya.
Kaya isakto, 4 in ano.
Mas parang kwan. Payato. Payatot.
Hindi, mabigat po eh.
Mabigat ito, mabigat.
Mabigat.
Hindi naman sabihin mo na lahat talagang ano siya,
Ito na mo, Lan.
Ito.
mayroon naman, hindi katulad ng
Tamang bigat.
Ito ang mataba.
iba na sabihin mataba, tapos
Hawakan mo.
Yan ang
lahat puro payat.
Bigat.
Mga babae ba ito? Ah, mga halo-halo.
Halo-halo. May bakla, may babae, may lalaki.
May bakla palang alimango.
Yan na, may bakla nga
Ano?
<laughs> May bakla.
daw. Eh, parang parehas lang ang laki.
Itong ano.
Hindi, na ano talaga.
Medyo mo sana yan.
Ito yung isang laki niya yung mayroon maliit.
Eh, buhol mo rin.
Dito guys kasi, ang likod niyan ay mga sasahan. So, ibig sabihin, alimanguhan ho yan dito. Yan, sobrang init na guys. Tayo na. So, kami pala guys ay ano, didiretso na po ng ano, ng pier. Pero layo pa ng pier ha.
Kaya nga ba, anong oras na ga?
2 hours pa. Hindi, tatakbuhin na lang natin siguro ng ano, 1 hour and half.
Hindi, pag depende sa barko na hahabulin, mamaya wala na yung barko hahabulin, nagmadali pa tayo.
Ayun nga, depende pala.
Kaya chill-chill na lang yung drive ko, anong oras na?
Kasi minsan pag maghahabol talaga, talagang hahabulin talaga guys yung oras, bibilisan talaga ang pagpapatakbo para makaabot ang mga mama at papa.
Anong oras na?
The time is 8:52 a.m. So yun po. Daming alimango na dala nila papa. <laughs> Mayaman sa <laughs> high blood din yung pagbibigyan niyan. Kasi lalaki ng mga ano nakuha nila.
Hindi na yung matataba, doon sa matanda na ako, nakadalawang bili na rin kami sa tindahan.
You're a part of me. Dito na tayo guys sa Abra Pier.
Ito pa ito.
Yan guys, nandito na kami sa pier.
Dala si mama mo. Sige, wala na iwan. Ha?
Ha?
Ayun, ito lang magdala na.
Oo.
Oh.
Oh, sige.
Kaya nyo?
Salamat. Salamat. O, kaya. Ikaw magdala. Mabigat yata ito.
Ang dami nyong dala.
Mabigat yata ito.
Hindi.
Dinala mo na yata lahat ng damit mo eh.
Ko dadalhin. Ako na lang.
Wala na yatang balikan ng mama eh.
Parang ayaw na umuwi sa Mindoro.
Parang...
Hindi ah.
Gusto na sa Batangas.
<laughs>
Wala namang problema at may bahay ka doon.
Kasi dito ka lang.
May bahay naman tayo doon.
Oh.
Ano? Tayo, say!
Malapit na yan.
Babalik tayo mamaya.
Excited na.
Ano mamaya? Sa linggo?
Parang walang pasok eh, ano?
Malapit na June pa lang. Malapit ka na.
Ayan po ang papasok dito sa Port of Abra Di ilog.
Alimango.
<laughs> Ayan siya. Papasok tayo dyan?
Oo, ihi ako eh.
Ah.
Wala pa tayo ang tigas eh.
So, yun siya. Ayan.
Saan po ba kayo? Okay, may
Ayan guys. Meron na palang barko. Naglalabasan na yung ano eh.
Hindi nyo sinakyan ni Raven. Ganitong oras ka umalis si na Raven?
Luka-luka.
<laughs> Dumaan pa kami sa basara na kulangan pa sa barahan.
So, yun. Ano nabili mo, Kisaya?
O, nag Ay, tatlo.
Si Kisaya guys, pagbalik namin, parang iiyak na siya kasi kala niya iniwan namin.
Ay, tatlong ano yata ang Ate Tentay, Bani, si Rich, si Jollibee, aba, aming alimango.
Dahil hinatid namin sina mama at papa dito sa may terminal ba, sa loob. So yun, kami pala guys ay paalis na din, pauwi na din kami. Pwede ba kasi parang kotse natin yun?
Bumili din kami ng Ate Beno.
Yung dumaan, kita mo?
Bumili din kami. Ano naman ba doon?
Yung dating kotse namin guys, yung binili.
Ay, tayo.
Guys, 10:29 na po dito.
Oh, ano sabi niya?
Yan. Nakarating kami dito ng 10, ano, ng 10:10 AM.
Sige na. Ano naman na yung ulam? May alimango din akong binili.
So yan guys.
Oh, sige. Sige na.
Naglabasan na yung mga pasahero eh.
Pa, ano na kami, paalis din kami.
At saka yung mga sasakyan. Galing po yan ng ano, galing yan ng sa barko, sakay ng barko ba?
Dadaan lang kami ng maburo, baka biglang prutas.
Yan, yan.
Ano?
Yan pa. Tingnan niyo. Mga ano yung mga So kami pala nga guys ay nandito na po sa part ng Mamburao. So yun, di na kami nakapag ano, video kanina ng dire-diretso kasi nga po, yan, inapura na namin yung pag-uwi guys. Kaso dumaan po muna kami dito sa may prutasan dahil nga po mahilig kami sa prutas. So yan, bili tayo muna. So dito na kami guys sa Mamburao. Dito kami magla-lunch sa ano, Louis House. Dito siya. Ayan. Anong order? Naka-order na kayo? Nang alin?
Ay?
Tapos si Kisaya.
20 yan.